Iyan, halika dito. Sali ka na yun, oh.
Okay, pwede na pumayag in three, two, one! Balik!
Balik yun.
Hoy, taya ka na, S J!
<laughs> Nadulas na. Ang daming ano.
Na yung umihi. Lifeguard lang ilaw. Sino taya? Ikaw! Umalis ka eh! Ayan na, kuya!
Labo. Tulog na tulog ang baby namin yan. Ayun na nga, guys. Tulog na tulog siya. Ayan. So, nag-swimming sila. Sila lang. Kainggit. Ano ba yan? Parang kina... Ay, inaantok na yan.
Aalis na ata yan. Antayin lang namin. Let's go! Bawal ako taya!
Tinan mo muna si baby.
Sa susunod yan!
Tinan mo muna si baby.
Yan! Yung ano nung lumulubog, hindi ko nga takot eh. Pero kung nang mag-slide.
Bakit ba iyak ka ng iyak?
Ako taya! Ako taya! Ako taya! Wait lang. Three, two, one, go! Oh, bilis mag-wait na tayo. Okay. Hi! Napagod or
Malalim din pala. Maganda siya, oh.
Pa?
Malalim din.
Hindi ah. Oh.
Pero okay lang din, maano.
Taya!
Doon kayo sa malalim. Malalim din dyan.
Sakto lang. Ayan na naman si Lian.
Ano ba yan?
Ano daw yun?
Hanggang dito, Mi.
Okay.